Dito kami ngayon sa Philippine Arena. Sunday ngayon. Time check, alas 8 na. Ayan. Tapos na silang tumakbo-takbo. Ayan na sila, oh. Pagod na sila pare-parehas, oh. May mga tao rito, may mga bata, laruan. Maganda rin dito sa harap ng Philippine Sports Complex. Pauwi na kami. Walking distance lang naman kami dito. Ayan, oh. Nandito kami sa NLEX, Manila, Bocaue, Santa Maria. Dito lang tayo, Bocaue lang tayo. Okay. So, shout out nga pala kay Paring Honor. Nanonood siya ngayon ng ating Viva. Viva Live. Nanonood siya ngayon ng Viva Live. Kaya shout out sa kanya. <laughs> At sa mga nasa Canada, New Zealand, shout out sa inyo. Bekene man. Bekene man. Insan, no? Ayan, insan, no? Ang ganda dito, insan. Mekos-mekos na rito, insan. Baka nami-miss nyo yung ano, Philippines, oh. Mekos-mekos lang dito, insan. Ayan, insan, no? Marami dito bikers, insan, no? Ayan, oh. Nagti-TikTok na rin sila, insan, no? Okay, oh, mekos-mekos sila, oh. Ayan, NLEX na yon. Tatawid sila ron, eh. Oh, mga tolits din dito, mga brother. May mga nakaabang na tricycle. Pagka babiyahe kayo, punta kayo sa Santa Maria, Bocaue, MacArthur Highway. Pwede kayo magpahatid dito. Ito yung Philippine Sports Arena. Dito ginaganap yung mga ginaganap. Maluwag dito. Kaya yung mga taga Manila, rides kayo rito pag Sunday. Exercise kayo. Tapos yun, ayun, yung highway na yun, yun yung NLEX. Tatawid sila, oh. Tatawid sila. Ito, pwede kayo magpicture dito, ganyan. Yan, tumatawid na sila. Oh, ha, marunong na si Cholong tumawid. Okay. Stand by. Ito yung palabas ng ano, yung highway na yan. Palabas yan ng MacArthur. Tapos yung gawin naman na yon, punta naman yan ng Santa Maria.
Tayo sa pedestrian lane. Okay. So, sabi nga, yun daw, kasiyahan, kahit nasaan ka daw na lugar, pwede mong gawin. Nasa utak lang daw yan. Kahit wala tayo sa ibang bansa, narito naman tayo sa sariling atin. Philippine Arena. So, punta kayo dito. Libre, walang bayad. Okay, guys. Shout out. Shout out sa mga nasa New Zealand Butcher. Sa Crusaders, mga Crusader Boys. At sa Canada, sa Cargill, Hylife. Sa mga Dumale Brothers. Okay. At sa UK, ang mga butchers natin sa UK. Ang Kwentong Butchers na si Super Joms at ang dalawang kambal. Bale, apat yun, ha? Hindi, isang kambal. Tama. Sila-sila, magkakasama na. At sa mga gusto pang sumunod, alam nyo na ang dapat nyong gawin. PM is the key to success. Commit and perform. Alright? RGD Tactics, signing off.